Ito ba yung bagong kotse mo?
Oo, tinetest drive ko pa nga eh.
Wow. Ah, compressor ba to?
Oo, kaya lang magastos sa gasolina eh. Kaya pinag-iisipan ko pa.
Eh, yung isa, ibebenta mo na ba?
Ah, hindi, pang color coding ni misis.
Ah. O, sige, ingat ha. Okay.
Sige pare.
Sige.
Ah, nagkapo ka?
Ah, mm.
Halika, kain ka muna.
Ah, thank you na lang. Mm.
Sige.
Ba't ganun yun? Parang takot sa tao naman yun.
Shh, mabait yon. Mayayain lang. Kain ka na.
Ang weird ah.
Hindi pa ba mabalik si Carmela?
Ay nako, alam mo na yung batang yan ano, pagkasama ang boyfriend, hindi iniisip ang oras.
Hmm, imbis na pag-aaral lang inatupag.
Padating na rin po siguro yon.
Naku, alam mo ba, alam mo ba, Catherine, huwag naman sanang mamasama inyo ha, kung nangangaral kami sa inyo. Eh tingnan mo naman, pinagkatiwala kayo sa amin ng mga magulang nyo. Eh hindi naman turing namin sa inyo ordinaryong bed spacer. Para na namin kayo mga tunay na anak. Tapos may mangyayari sa inyo, naku, sagutin namin to sa mga magulang nyo, di ba?
At least wala naman po kayong problema sa akin.
Hmm, talaga ikaw? <laughs> Eh, tinutulak ka na nga namin eh. Eh, tingnan mo, anong mangyayari sa'yo? Palagi ka na lang nakakulong dito. Paano ka makaka-